Kami.
Ayan guys, meron dito guys mga driver. Kuya, imo kuya, ano nimo gindi-deliver?
G N T po.
G N T. And then kailan kayo dumating dito sa Basey?
Kaninang umaga lang ho.
Kaya umaga and then five A M and then waiting for schedule.
Mga five, five A M. Schedule.
So ano sistema pagdating nyo dito, anong ginagawa nyo?
Ah, nagpa-lista lang kami doon, sir. Ah, record for ano, for pila.
Saan? Pila saan kayo nagkapalista?
Diyan sa Coast Guard po.
O dyan Coast Guard, dyan sa may junction.
Opo, opo.
Yan guys, may junction dito guys. Mapalista daw la kuno nira ha Coast Guard um, para schedule nira makatabok. Ayan.
Bali, tatawag na lang daw sila sa amin, sir, pag pwede na kami kumuha ng ano.
Ilang taon na kayo nagda-driver?
Nasa walo na ho.
Eight years. So from eight years na pagbibiya-biyahe mo, is this your first time na nangyari?
Opo, opo.
First time lang. Ayan, sige. Ayan guys, nandito si Kuya. Tagalog tayo kasi hindi siya Waray, hindi siya Cebuano. So Kuya, kailan kayo dumating dito sa San Antonio, Basey?
Kahapon po.
Kahapon lang. And then pagdating nyo, anong ginawa nyo?
Ano po sir, ah, nagbibigay po ng number yung mga Coast Guard po.
Coast Guard, nag-ibig sabihin, ika pang ilan ka?
Apo. Bali, dun sa second batch po para dito, pang twenty-one po kami.
twenty-one ka second batch. Ngayon may nagloading kanina mga nine.
Opo. Yun po yung kahapon.
Ah, kahapon yun.
Opo.
So kayo, kailan ang schedule nyo?
Ano po, before lunch po.
Before lunch ngayon.
Opo, sunod po.
Ah, so, um, ngayon araw, makakabiyahe din kayo patawid.
Makakatawid na po kami. Opo.
So, kahapon kayo dumating, no?
Opo.
So meaning, one day lang, tawid na kagad.
Opo, tawid na po.
So ano masasabi nyo na ngayon, at least, um, functional na, nag-ooperate na ang, ang port? Ano masasabi nyo?
Ay, sa amin po sir, mas maganda na po siya kasi sa dati po may mga umabot pa ng tatlong linggo po dito.
Mm-hmm.
Dahil sa biglaan pong naisara, wala namang pantalan na pwedeng magtawid.
Oh, ilang taon na kayo na kuya na ano nag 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 uh, the driving?
So, dito po, patawid-tawid po.
Oh, from Luzon to Visayas, mga ilang ilang taon na kayo?
Nasa fifteen years na po sir.
fifteen years.
Opo.
Um, pero is this your first time na naka-encounter ng ganitong problema sa Visayas area?
Opo, ngayon lang po.
So ngayon, saan kayo patutungo?
Pa-Davao po kami, sir.
Davao. And then after Davao, babalik kayo kaagad sa Manila.
Paano pa po kami? GenSan, Ozamiz, then balik na po ng Pampanga.
Okay. So ngayon, ano ang pwede nyong mai uh, uh, tawag ito, gustong sabihin sa gobyerno ng Pilipinas?
Ano lang po sir, wala naman pong problema. Ang ano lang po dyan, yung continuous lang po sana yung biyahe para lalong mapadali po.
Hindi na aabot ng twenty-four hours bago ka makatawid.
Gaano kahirap para sa inyo mga driver kung halimbawa na-stranded kayo for two weeks, for three weeks? Gaano kahirap yung kung sakasakaling gano'n ang situation?
Mahirap po yun, sir. Sa amin po, okay lang dahil sa sagot naman po ng company yung expenses namin.
Mm.
Pero sa iba po, may per day po yan, may mga allowances lang yan.
Mm-hmm.
Kung sa good for twenty days, makabalik po sana dapat sila, na-stranded sila ng three weeks. So, ubos na po yung panggastos po nila. Halos wala na po silang may uwi sa pamilya po.
So palagay nyo sir, yung mga yung mga na-stranded for how many weeks, nakatawid na yan ngayon ng ano ng ng Leyte and the different areas ng ng Visayas sa Mindanao.
Nakatawid na po. Opo, nakatawid na po.
Okay, maraming salamat kuya.
Opo, opo.
Ah, ang ano dito, ang ang priority dito yung tinatawag nilang pagkain.
Aha.
Kasi dahil diyan sa nasira diyan sa ano, sa San Juanico Bridge.
Oh.
So yung mga kargamento na hindi pagkain, inaabot talaga sila ng limang araw, ang higit pa.
Oh. Oh. So ngayon ang yun ang sistema ngayon. So pagka mga perishable goods, yun ang mga priority.
Hmm, priority po.
Kayo, ah, kuya, anong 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 karga nyo?
Ang karga ko, groceries eh.
Ah, groceries.
Yung mga ano, pagkain, kape.
Ah, ilang araw na kayo dito? Kailan kayo dumating ng Basey? San Antonio?
Kahapon, dumating ako ng alas dose ng tanghali.
Taga saan kayo?
Hmm, ang deliver ko Tacloban, Davao.
O, taga saan kayo? Kayo mismo taga saan ka?
Biyahe, biyahe ko Davao, Manila, Valenzuela.
Davao. Galing kayo ng Manila. Kailan kayo dumating dito ulit?
Kahapon ng alas alas dose.
Kahapon. And then sa ngayon, nagpalista ka na.
Oh, tapos na po.
Tapos na mga anong tansya mo? Kailan daw ang biyahe mo pagtawid?
Ah, da- dapat ngayong araw na to. Kasi ang nangyari kasi, iisa lang kasi yung pantalan natin.
Oh. Oh.
Nagkakaproblema ang pantalan dahil nga isa lang ang dumadaong dyan.
Oh.
Ang nanggagaling naman doon sa tawid sa kabila, yun ang malaki, malapad doon, walang problema.
Oh.
Dito sila naaberya. Wala tayong problema sa barge.
Oh. Oh.
Marami tayong barge yan, apat ata o anim.
Oh.
Kaya lang ang problema ngayon yung pier. Pero kasalukuyan naman ang ginagawa nila para maging lalaki ba.
Mm. Oh. Oh.
Lalapad yan sir para lahat doon ma, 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 madadaungan ng mga barge para doon sa mga truck na na stranded. Yun ang naging problema.
Oh. Kuya, sa inyong mga drivers, gaano kahirap pagka um, nadidelay ang biyahe nyo?
Mahirap.
Gaano kahirap?
Sobrang hirap kasi unang-una yung ano namin eh, yung ang expenses na binibigay sa amin sakto lang sa three days.
Mm.
Ngayon kung lalagpas pa yon, ang ginagawa, Eh, ima-minus na, na ima-minus na po yun sa sweldo namin.
Mm.
Yun ang naging paghirap talaga. Tapos yung ibang uh, company truckers or yung mga hauler na truckers, hindi na rin bumiyahe.
Mm.
Dahil yung iba nagrereklamo. Dahil doon nga, pag inabot ka ng ilang araw, talagang magastos na.
Mm.
Ganyan.
Um, bukod lang na ikaw na driver, may mga kasama ka pa dyan, pahinante.
Hmm, marami kami.
Ilan ang pahinante nyo?
Oo. Isa lang.
O isa lang pahinante nyo? So, yung pahinante nyo, kasama rin yan sa budget araw-araw from your company.
Yes. Opo.
Okay, maraming salamat, kuya.
Ah, sige po.
Sige, kuya.
I- itong pila kasi dito, anong itong pila dito sa lagpas doon sa may round junction, ito ay priority, pagkain to.
Junction, oo. Mhm.
Yung sa kabila naman, yun yung uh, mga ano, mga hindi nabubulok.
Mhm.
Yun ang hindi ano, chance lang sila doon kung may ano, kung may nagkulang doon ang pangarga na nagkulang ang truck doon sa barge, yun tinatawag yun ng wasteman doon.
Mga tansya mo, kuya, mga ilang trucks kayo na nandito?
Dito, lahat lahat, lahat.
Tansya mo lang, oh, tansya. Ito dito, itong side ninyo.
Dito, ah, dito kasi mabilis ang pila dito.
Oh. Oh, mga ilan, ilan kayo dito?
Mga kulang-kulang sandaan na.
Oh, so, so mga one hundred kayo dito na na trucks. Pero kayo dito ang priority, sabi mo kanina.
Hindi, itong ano na, itong hilera na to, ito yung priority.
Oh, priority. And then yung isa, naghintay lang ng chance.
Oo, uh, o doon naman sa kabila, merong ganito kasi yan, may may sariling barge yung mga yon.
Mhm.
Yung mga hindi yung hindi nabubulok.
Mm.
Kaya lang ang problema, yung pier natin iisa lang.
Mm.
Doon nagkakaproblema kasi pagka galing doon sa Tacloban, sa Tawid, pagka may kargang truck doon, minsan may standby pa sa laot dahil isang pier lang, papasok mo muna, papasok mo na isang barge doon, kakargahan.
Mm. Mm. Mm.
Pagkatapos ng karga, saka alis doon, papuntang Tawid, yung isa naman, saka dadaong dyan.
Mm.
Kaya na abala talaga, may medyo abala. Kaya lang ito nga ang ano ng ano dito, o G O ba o Mayors ba ang ano dito, eh, pina-priority nila ang pagkain.
Mm.
Mas ano naman sa amin yun. Mas pabor sa amin yun dahil nga para hindi nasisira yung mga pagkain eh.
Mm.
Yun lang po.
Sige, kuya.
Ayan guys, para maintindihan ng tanan, ayan mga nagkakasulod nga trucks, nahagip kanina na akong rear camera. Ika nga tira didi. Galing sila dyan, yung mga perishable goods. So bay na ako pag-interview kayo ng mga driver nga nakadto. And this one right here, nga aton interviewon naman, ang mga diri masyado priority, mga non-perishable goods. Ayan guys, waray-waray na init guys na aton interview yan na kay taga didila niya Calbiga. Kuya, kakano ka mabubot nga di?
Dili pa kang kuan. Biyernes.
Biyernes sa mga pera na kadlaw yan na.
Matulo na.
Ha?
Matulo.
Matulo na kadlaw, ngayon na niyo biyahe.
Nadala Tacloban.
Tikang ka mo din.
Manila.
And then, pagkatapos niyo mag-deliver nga di Tacloban, mapakain pa man liwat.
Mabalik na din Manila.
Pabalik Manila. So, nga din niya na situation, ano niyo karga?
Mga plasticware.
Mga plasticware. Um, kalkulo niyo mga sano ka makakasakay.
Waray pangani. Waray pangani klaro kung saan.
Kay ha iyo nga side, you are not part of their priority. Kay adi ka mo didi nga area. Ang mga priority, adi didi nga area. So, ha imo tansya, pero nagpalista ka na.
Oo.
Kakano ka nagpalista?
Kanina lang ani kami tagin number.
Mga ikapira daw kuno ka mo.
forty-nine ka number. forty-nine.
forty-nine. Hayo pagpakya na mga sano an possible nga makaka-loading ka mo ngadtuhan barko.
Waray pa sure kung sa ano. Basta nakatagal lang number. Ma kuan niya ma-update hera kung amo na kay nag-aro may number.
Tabla kayo ya.
Amo nga amo lang itong ginahulat.
Mo naghuhulat lang ka mong tawag.
Hmm.
Ayan kuya, siyempre kataga didi ka haaton na Samar nga isla. Um, tikang ka mo din.
Biyahe namon sa Santa Rosa.
Oh, tingka mo din. Santa Rosa, Laguna, kakano ka umabot nga di San Antonio?
Kakulop han banda alas onse.
Han uto. Ngan uh, ano nimo karga?
Plastic drum, sir.
Plastic, kadamo ka plastikan niya nga paano no, no. Ngan damo mga plastic lat nga mga sangkay. Pero labot la ito kuya. Um, pag abot nimo diri mismo kakulop, anon ginhimo mo?
Kay mismo pag abot namon, sir, umabot ang Coast Guard.
Aha.
Tapos gitagan kami man kuan number.
Aha.
O sir niya, ini ko number ginahatag, makadto kamo dito ha, clearing.
Mag- magbantay.
Ini ito dida, ito dida.
Daw kayo man tawag ito.
Mm, dida. Tapos
Tawagan nga ni kuno kamo. Asa na pagkuha niyo pagkadi.
ah
Pagtawag niyo truck number.
ah.
Waray may sir, puro malalat asa ka na.
Bali, anay, kasi kinahanglan maintindihan nato ng situation. Kasi sabay na akong pag-imbestigar lat kanina pa mag-interview. Nandito nga side, mga perishable.
Isabol.
Hira didto ang priority. So na iyo nga diri kang priority, um, ano ka dako ang problema nga iyo gin atubang yana?
Dili kami sir, diri priority.
Aha.
Ang among kalakuan sir kay nagpapatapod man gud dira. Ang Coast Guard nga dito lang kayo baka tawa, tawagan ba?
Ah.
Adi naghulat kami.
Mm. Mm.
Pag-abot man ng singko kay sumiring man niya. Diri na ko close na kuno kay para buwas na liwat. O, asa na niya na naghinulat kami.
Mhm.
So puro lang paghinulat.
Mm.
Asa na ito na kuan?
So yana, bali tikang kakulop umabot, di ba?
Oh, kakulo ko.
So yana is your second day.
Oh.
Still hoping nga makatabok kamo.
Ay asa man sir.
Oh, ah, still hoping nga makatabok kamo.
Oh. Mm.
Um, regardless of the situation, basta you are hoping nga makatabok kamo nga to Tacloban.
Oh. Oo, oo, oo.
So ang malato taton anaton niya na pinaka main goal makatabok. Ang problema la diri ka mo maaram kung sano ka makatabok.
Oo. Diri, sir, tama ito, sir.
So that is the current situation didi han mga drivers nga tikang didto nga naghuhulat nga makatabok nga makasulod nga ni kay mostly ito na ako napapansin ang mga tikang la didi ang nakakasulod pa ngadto.
Mm.
So hayan na nga situation niyo didi mga pira nga trucks ang nailo-load from hayong area.
Depende sir han kuan ng kargahan barko sir.
Mhm.
Dili para
Mga kalkulo mo pira ka mo ka trucks didi yana. Ay mo kalkulo la.
siguro aw lang kalkulo sir, maabot kami siguro mga forty ito diba kanto. Oo, so dito ha ako na ito pagtansya.
forty ini didi. Imo imo la kalkulo.
Kalkulo ko na ito.
Okay.
Halaba kami ito kanto nakapila.
Okay. Sige, damo nga salamat kuya.
Kay kay andi ni sir utod-utod man kay may balay nga diri gin paparkingan kay bawal man kay may nakabutang no parking kasi ito halaghag.
Okay. So, sige, damo nga salamat kuya.
Oo, kaya ko sir, ginano mo na takmo, tunuray ko kung bugas. Oo, dito. Sa ganda tak buhay buhay ini.